So mga boss, no, may mga nagtatanong sa akin, need daw bang painitin yung motor tuwing umaga? Hindi ba nakakasira? Para sa akin, mas magandang pinapainit nyo yung motor sa umaga. Kahit wala yan sa, alam ko meron yan sa manual eh, need lang i-idle lang. Kasi ganito yan. Kapag magdamag yung motor natin na naka-standby, lahat ng langis niya nasa ilalim, nasa baba na. Pero may matitira at matitira pa naman dyan sa ibabaw ng mga camshaft, tapos sa ibabaw ng rocker arm, wala lang ako nun. May matitira at may matitira dyan, gaya nito, ayan, yan. May mga maninipis na matitira dyan. So yan yung pinaka-protection natin sa unang andar. Ngayon, unang andar, harurot, hindi maganda. Kasi nga, ang unang start ng motor natin, yung circulation ng ating langis o yung oil pump, sa unang start, hindi naman agad makakaikot yan eh. Mag-aantay ka pa ng ilang seconds. Pagpalagay mo na bilang ka ng 5 seconds bago yan umakyat, kasi iikot pa yan, tapos dadaan para marami pang dadaanan yan bago umakyat dun sa pinaka-head dito, sa pinaka piston, pupunta pa sa head yan. So yung langis na yon na manipis na protection ng ating makina, huwag nating alisin yung chance na maliit na chance na gumasgas yon sa ating block o sa ating rocker arm. Huwag natin alisin ang chance na ganun. Bakit? Kasi nga masyado pang manipis yung langis na yon. Hindi pa siya, kumbaga sa umaga, naghihilamos pa lang yung motor natin, naghihilamos pa lang tayo, hindi pa tayo naliligo. Kumbaga pang refresh pa lang ng ano natin yun, ng muka. Ayun, sample ko lang yun ha. Ang tanong, masisira ba? Hindi masisira ang motor, kaso iiksi ang buhay. Iiksi ang lifespan ng motor natin. Halimbawa, 10 years yung lifespan ng makina mo, baka maging 5 years na lang. Depende pa yan kung di ka maalaga. Kung maalaga ka, baka tumibay-tibay pa yan. Pero yung iba, si gamit lang, si ganito, si ganyan, gamit lang ng gamit. So pag nasira, sisisihin na naman yung brand ng motor, sirain daw. Sisisihin yung mekaniko, malakas daw maningil. Eh ganun talaga eh, pinabayaan mo yung motor mo, sisingilin ka talaga nun.
Pero hindi ko sinasabi nakakasira ng makina. Nakakaiksi lang ng buhay ng makina yan. Ang nakakasira ng makina, kung natutuyuan ka ng langis, kahit painitin mo pa yan ng isang oras, kung wala ng langis yung motor mo, sira yung makina mo. Pero kung maganda naman yung circulation ng langis mo, ng oil pump mo, at alaga sa change oil, yun ang sinasabi ko, wala namang problema na pag andar sa umaga, andar, biyahe agad. Pero sana wag niyo namang biglain. Ibig sabihin, pag andar sa umaga, kahit magbilang man lang kayo ng 10, para makaakyat man lang ng konti kung nagmamadali kayo. Ngayon, kung sobrang nagmamadali naman kayo, pwede naman pag-start, takbo, pero dahan-dahan lang. Parang naglalakad lang kayo, parang nagja-jogging lang, ganun lang naman yun. So, sinagot ko na yung tanong nyo, no, kung need bang i-start ang, so, sinagot ko na yung tanong nyo kung need bang painitin ang motor sa umaga. Mas maganda para sa akin, pampahaba ng buhay ng motor. Pero kung sinasabi nyong masisira, medyo 50-50 tayo dyan. Masisira lang ang motor nyo. Hindi ko sinasabing masisira, ah. Masisira lang ang motor nyo kapag natuyuan ng langis. Kahit isang oras nyo nga pang paandarin, walang masisira at masisira yan. Kahit isang oras nyo pang i-idle yan, masisira at masisira yan pag wala ng langis yung motor nyo. Yun ang pinaka-importante doon. Kung may langis naman at harurot kayo sa umaga, nasa inyo na yan. Hindi nakakasira ng motor yan. Nakakaiksi lang ng buhay ng motor. Kasi sa katagalan ng ginagawa nyo yun, kunwari, 5 years nyo ginawa, kahit papaano, may chance na yun na unang andar, tapos harurot, may gasgas pa rin kahit papaano yan. Kumbaga, nagkakaroon ng konting-konting epekto sa tagal ng panahon. Okay? Okay ba tayo dyan?